Hello guys, dito naman tayo. Lumabas ako sa Bella para papasok naman ulit. Scenario ganun pa din, buti na lang ito ngayon, magandang panahon. Medyo mahangin at saka hindi mainit. Time check is 10:30 ng umaga. So wala ngayon ulan, walang ambon. So maganda yung panahon. So dito na tayo sa ating bansa, <laughs> hindi naman para sa aking bansa, <laughs> kundi bansa ng Saudi Arabia. So, tayo muna namin yung aming kasama at saka yung driver ng masasakyan namin na van, ay yung malaki. Ito isa namin kasama dumating na. Ayun, ito pala yung area ng maliwanag na walang ambon at saka ulan. Ito yung place na malapit sa accommodation namin. Nandito na lahat, may barber shop, mayroong studio para sa picture, mga hem, puro ano yan. Finish. Ay, yung ano namin, manager namin na receptionist. Tapos mayroon na rin patahian, pagupitan. Tapos mayroon din rin kainan, tsaka tindahan. Sa di dyan, may mga restaurant, may bangko, ayan. Saka kumpleto na rin dito, may pasyalan na rin doon sa dulo doon. Ayan, dulo doon. Mayroon siyang corniche. Yung mga, pwede ka doon mamingwit kasi malapit siya sa dagat. Dito kasi sa amin malapit dagat. So that's why. Ayun na Ka Blooder, thank you for watching at saka enjoy, keep safe at saka God bless you everyone. Bye bye. Bye bye.